Malayo pa, pero malayo na. Hanggang saan kaya ako dadalhin ng pangarap ko? Yan yung tanong na palaging tumatakbo sa isip ko. Na marahil, ganun din sa isip mo. Kasi kung titignan mo, kakaiba talaga yung ginagalawan nating mundo. Parang minsan, pinagtitripan na lang tayo. Paikot-ikot na lang yung sitwasyon na paulit-ulit kang natatalo. Oo, minsan, may araw na panalo ka, pero mas madalas pa rin yung nadedehado. May oras na gulong-gulo yung isip mo, may panahon naman na pumapabor sa gusto. Ganito siguro talaga yung ibig sabihin ng buhay. Hindi perpekto ang tempo at lahat nakaayon lamang sa tiyempo. Pero kahit ganon, dapat magpasalamat pa rin tayo. Kasi isipin mo naman, sa likod ng napakaraming beses na pagkatalo mo, heto ka pa rin, nananatiling nakatayo, sinusubukang ipanalo. Bawat laban na ikaw lang yung nakakaalam. Mga pagsubok na araw-araw mong pinipilit lampasan. Na sa bawat pagpihit ng kamay ng orasan, taglay mo ang lakas ng loob na hindi matutumbasan. Malayong malayo ka na dun sa dating ikaw na nag-uumpisa pa lang. Ibang-iba na yung katayuan mo ngayon, di gaya ng nakaraan. Mas matapang ka na. Mas matatag ka na. Mas kaya mo nang harapin ang mga problema kahit nag-iisa ka. May napatunayan ka na. May naipundar ka na rin kahit papano. At higit sa lahat, may narating ka na. Malayo pa, pero malayo ka na. Kaya ituloy mo lang ang paglalakbay hanggang sa marating mo yung dulo. Paulit-ulit ka mang matalo, matumba, madapa. Diretso ka lang ayon sa plano. Pero sana, lagi mong tandaan ang munti kong payo. Huwag mong kakalimutan palakpakan ang sarili mo para sa mga laban na tahimik mong naipanalo. Kaya isang pagpupugay para sa mga taong patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.
Sa sarili ko'y magsisinungaling.
Parang tanga, kausap ang tala't buwan.